Tingnan mo mga ka-idol, ganito kabilis ang magtanim ang ibang bansa kasi nga makina ang ginagamit dito. Hindi na sila kukuha ng tao para magtatanim. Alam mo naman kapag tao ay mabilis talagang mapapagod kaya ilang araw bago matapos. Pero dito makina ang ginagamit nila, isang oras, dalawang oras, tapos na yung trabaho. So ganyan kabilis ang kanilang teknolohiya pagdating sa farmers. Ang kagandahan din dito kapag sila ay nag-spray doon sa kanilang palay para sa mga insekto, ito ang ginagawa nila. Makina pa rin mga ka-idol. Ibig sabihin isang daanan lang, marami nang matamaan. Hindi tulad sa dito sa atin, madalas ay tao, tao talaga ang gagamit sa sprayer. Pero doon sa kanila ay makina. So ibig sabihin isang oras, dalawang oras, tapos na yung trabaho. Tingnan mo naman oh. Makina lang yan mga ka-idol, sa gitna lang siya dumadaan, tapos kaliwat kanan, mayroon kang makikitang nag-i-spray. Yan oh, talagang matamaan. Ganyan ang ginagamit nila lalo na sa foliar, insekto. Yan ang ginagamit nila doon sa ibang bansa. Ito naman yung paglilinis doon sa gitna ng palayan. Ang ginagamit nila dito, gumagawa sila ng parang bangka na mayroon siyang makina at sinasakyan ito para lulubog. Kapag lulubog siya, yung putik ay mapunta sa kaliwat at kanan. Tapos sa gitna, mayroon siyang tubig. Yan oh mga ka-idol. Tapos yung damo ay talagang nalulubog yung damo. Yun po ang kagandahan. Dito naman kapag namunga na yung palay nila ay nilalagyan nila ng tubig at inalagaan nila ng isda, tilapia, hito. Kumbaga wala nang daga na pumunta dyan. Hindi tulad sa atin, hindi natin ilagaan. Kaya madalas kinakain ng mga daga yung palay at wala nang maharbis. Pero doon sa ibang bansa, ang ginagawa nila may isda na makaharbis pa. Tapos doon sa ibang bansa, hindi lang sa putik nagtatanim sila ng palay, kundi doon mismo sa paso nagtatanim sila ng palay. Ibig sabihin, ito yung palay na hindi na kailangan ng tubig, dilig-dilig lang, pwedeng-pwede na. Ang kagandahan dito, kapag bumabaha yung area kasi mababa yung lugar, pwede siyang ilipat. Kaya yung palay nila doon ay hindi siya masisira at nakahanap sila ng paraan kung ano ang diskarte na gagawin nila. Kasi nga madalas naman talaga pagdating sa mababang lugar, mabahaan. Kapag nabahaan ay masisira yung mga palay. Pero dito sa kanila, sobrang taba talaga yung palay nila. Oh, panoorin mo mga ka-idol. Ito yung diskarte na wala pa sa atin. So maganda itong gayahin to mga ka-idol. Kasi nga ang kagandahan dito, madalas naman sa atin na karamihan ay walang malawak na area, walang lupain para makapagtanim ng palay. Pero kayang-kaya mo siya hanapan ng paraan tulad nito. Gagamit ka ng paso, pwede sa bote, sa plastic, sa galon, sa sako ay pwedeng-pwede magtanim.